Magandang araw mga bata! Muli ay makakasama ninyo ako para sa talakayan natin ngayong araw. Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga natural na bagay na makikita sa kalangitan. Ang kalangitan ay isa sa mga biyaya na napakagandang pagmasdan. May mga bagay na makikita rito, umaga man o gabi. Pagmasdan ang mga larawang ito. Nakikita mo ba ang mga bata sa larawan? Ano-ano ang ginagawa ng mga ito? Aling larawan ang nagpapakita ng araw at aling larawan naman ang nagpapakita ng gabi? Tama! Ang mga bata sa larawan ay naglalaro ng luksong tinik at tagu-taguan. Ang unang larawan naman ay nagpapakita ng daytime at ang pangalawa naman ay nagpapakita ng nighttime. Ano-ano naman ang mga bagay na makikita sa kalangitan kapag araw at ano-ano naman kapag gabi? Kapag daytime ay makikita natin ang araw, ulap at minsan ay nagpapakita rin ang bahaghari pagkatapos ng ulan. Kapag gabi naman ay makikita natin sa kalangitan ang buwan at mga bituin. Sa pagkakataong ito naman ay ating ilarawan ang mga natural na bagay na makikita sa kalangitan. Ang mga bituin ang nagpapaganda sa kalangitan kapag gabi na mistulang diamante na kumikislap. Ang mga bituing ito ay binubuo ng sobrang init na gas at may iba't ibang kulay. Ang kulay nito ang nagsasabi ng kanilang temperatura. Ang ibang mga bituin ay kulay pula na nagsisimbolo na sila ay may pinakamababang temperatura kumpara sa iba. Ang mga kulay dalandan at dilaw ay itinuturing na mga bituing may mainit na temperatura at ang mga kulay asul at puti naman ang itinuturing na may pinakamainit na temperatura. Ang araw ay isang bituin na ating nakikita sa ating kalangitan. Tulad ng ibang bituin, ito ay binubuo ng mainit na gas na mistulang bola ng apoy.
Ang araw ang pinakamalapit na bituin sa ating mundo, kung kaya't ito ang pinakamalaking bituin na nakikita sa ating mundo, ngunit ang laki ng araw ay nasa katamtamang laki lamang kumpara sa ibang mga bituin. Ito ang nagbibigay sa atin ng init at liwanag na nagbibigay ng buhay sa mga tao, hayop at halaman. Ang sobrang init na nanggagaling sa araw ay may masama ding epekto sa ating mundo. Kapag matagal tayong nabilad sa araw, maaaring magkaroon tayo ng sakit sa balat tulad ng sunburn o bungang araw, kaya mainam na maglagay ng sunblock cream upang maiwasan ang pagkasunog ng balat. Maaari ding ma-dehydrate o magkulang ang tubig sa ating katawan kapag nabilad tayo sa init ng araw. Kaya ugaliing uminom ng maraming tubig. Ang paggamit ng payong at sombrero ay isa ding paraan ng pag-iingat laban sa masamang epekto ng sobrang init ng araw. Para naman mapangalagaan ang ating mata, huwag tumitig ng direkta sa araw. Ang sobrang init din ng araw ay nakaapekto sa mga halaman at mga hayop. Natutuyot ang mga lupa, nalalanta ang mga halaman at maaaring ikamatay ng mga hayop kapag sobrang init ng araw. Malinaw na ba sa'yo kung ano-ano ang mga natural na bagay na makikita sa kalangitan? Basta't lagi mong tatandaan, kapag araw ay nakikita natin ang araw, ulap, at minsan ay nagpapakita ang bahaghari pagkatapos ng ulan sa kalangitan. At kapag gabi naman ay nakikita natin sa kalangitan ang buwan at mga bituin. Sa pagkakataong ito ay sagutan naman natin ang mga sumusunod na gawain.